Hindi mo aakalain, ang simpleng panayam na ito naging ugat ng isa sa pinakamainit na bangayan sa pagitan ng isang batikang mamamahayag at ng isang kilalang mayor. Julius Babao, sa wakas nagsalita na tungkol sa kontrobersyal na Discaya interview. Pero teka, hindi lang ito simpleng sagot, may mas nakakagulat pa. Matatandaan na nagpost si Pasig City Mayor Vico Sotto sa Facebook kung saan pinuna niya ang ilang mamamahayag na umano'y tumanggap ng milyon-milyong halaga kapalit ng panayam sa mag-asawang kontraktor na sina Curlee at Sarah Discaya. Kasama sa post ang screenshot ng interview ni Julius Babao na inilabas sa kanyang YouTube channel noong September seventeen, twenty twenty-four. Sa panayam, ikinwento ng Discaya couple ang kanilang rags to riches story mula sa hirap hanggang sa pagiging matagumpay na negosyante na konektado pa sa Department of Public Works and Highways. Pero ayon sa netizens, hindi lang simpleng success story ang nakikita nila dito at dito na nagsimula ang mainit na kontrobersya. Ayon kay Mayor Vico, tila naibenta umano ni na Julius at Korina ang kanilang kredibilidad kapalit ng pera. Hindi ito pinalampas ni Julius. Sa pamamagitan ng P E P Cabinet Files, mariin niyang itinanggi ang alegasyon. Aniya, unang-una, ang interview na iyan ay hindi isang news report. Ito ay lifestyle feature para sa YouTube channel ko na naglalabas ng inspiring success stories. Dagdag pa niya, noong panahong ginawa ang panayam, wala pang issue laban sa mga Discaya at hindi rin sila nagdedeklara ng kahit anong plano sa politika. Pero kayo, ano sa tingin nyo? Dapat bang sisihin ang isang journalist kung sakaling mag-viral ang panayam niya? Comment nyo sa baba. Gusto naming marinig ang opinion nyo. Nilinaw pa ni Julius na walang katotohanan ang kumakalat na tumanggap siya ng sampung milyon mula sa Discaya. Ang tanging layunin daw ng vlog ay magbigay inspirasyon. Aniya, very interesting kasi ang rags to riches story nila. Ang gusto ko lang ay ma-inspire ang mga tao na magsipag at magdiskarte sa buhay. Pero kahit malinaw ang kanyang pahayag, bakit nga ba nananatiling mainit ang issue hanggang ngayon? Kasi para sa ilan, hindi lang simpleng kwento ito ng isang interview. Ito ay kwento ng tiwala. Tiwala sa press, tiwala sa gobyerno, at tiwala sa mga taong nasa pwesto ng kapangyarihan. Kaya bawat galaw, bawat panayam, bawat salita, masusing sinusuri ng publiko. Sa huli, ang tanong, sino nga ba ang dapat paniwalaan? Si Julius Babao na nagsasabing ito ay simpleng lifestyle feature lang? O si Mayor Vico na naniniwalang may kapalit ang panayam na iyon? Isa lang ang malinaw, ang usapin ng kredibilidad ay kasing halaga ng mismong kwento. Kung gusto mong masundan pa ang mga ganitong issue na bumabalot sa media at politika, huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-comment ng opinion mo, at syempre mag-subscribe para updated ka palagi.